Inireklamo ng isang magulang ang paniningil ng graduation fee ng isang paaralan sa Manaoag, Pangasinan.
Ang pera tuloy na nakolekta na ibinalik sa mga estudyante. Makibalita tayo kay C J Torida ng G M A Dagupan.
Kanya-kanyang sukat ng toga ang mga magsisipagtapos na estudyante ng Manaoag National High School. Handa na rin ang pagdadausan ng graduation rites. Patunay na tuloy ang seremonya ng pagtatapos bukas sa kabila ng reklamong inihain ng isang magulang sa DepEd Pangasinan two Division hinggil sa sinisingil na graduation contribution. Hindi nagpaunlak ng panayam ang nagrereklamong magulang, pero iniakyat na rin niya sa DepEd Pangasinan two Division ang reklamo. three hundred sixty-five pesos ang koleksyon ng paaralan sa kada graduate. Wala pang opisyal na pahayag tungkol dito ang DepEd Pangasinan two Division, pero una nang nagpaalala ang Department of Education na hindi dapat gawing mandatory ang pagbabayad ng graduation fee sa pampublikong paaralan. Pwede naman daw kasing gawing simple pero makabuluhan pa rin ang seremonya ng pagtatapos. Dahil sa reklamo, ibinalik na sa mga estudyante ang three hundred sixty-five pesos na kontribusyon. Pero tuloy pa rin naman ang graduation rites. Yun nga lang, sinimplehan na lang ito. Kukunin na lang sa pondo ng paaralan ang renta sa mga toga at gastos sa pag-imprenta ng mga diploma.
Ang mga parents noon nga is nagagalit. Sabi nila, bakit uh, iisa lang ang nagreklamo? Bakit lahat kami uh, madadamay? Hindi naman sa walang graduation, meron. Kaya lang, simple lang.
Ang gagamitin namang sound system, hiniram sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan.
Hindi kami, kwan, hindi kami nag, uh, nagsolicit sa politiko ng monetary, ng money. Mm-hmm. Ang nirequest lang namin is yung sound system.
Hati naman ang reaksyon dito ng mga estudyante.
Kasi po wala na po kaming J S tapos wala pa pong graduation ball. Kaya po, yun, medyo nanghinayang po kami.
Kasi marami pong gagastusin kapag bongga po yung graduation.
C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.